That we should also be grateful to the instruments of God in our lives. That we should be grateful to people who do us good. That we should never forget people when they do good to us. Ang mga ahas lang po ang tumutuklaw sa mga kamay na nagpapakain sa kanya. Some years ago, there was this news that I heard about that happened in the United States. Sa United States po kasi pag tumawag kayo ng 911, lahat ng klase ng emergency, pupuntahan kayo ng pulis. Sa ibang city, dapat pag nag-911 kayo, less than 3 minutes, nasa bahay nyo na dapat ang pulis. Magrereklamo ka na pag wala pa. No? Sa ibang cities, 5 minutes. Sa iba, less. Merong natanggap yung 911 na call at natetrace naman nila yung telepono kung saan yung lugar, saang bahay yon, natetrace nila yan. Nagpapatulong, hindi na nasabi kung ano yung dahilan, nabitawan na yung telepono, so pinuntahan ng mga pulis. Ano po ang nakita nila? Itong babaeng nakahandusay sa kanyang kusina, patay. At pagkatapos may mga dugo doon sa sahig na parang papunta doon sa kwarto, sinundan nila. Ano po ang nakita nila doon? Sino yung pumatay sa babae? Isang sawa na patay na rin. So ang babae pa lang ito ay may alagang sawa. At minsan, siyempre yung sawa nagpakasawa, kaya dapat ang inyong kasama tao na nagpapakatao. No? Yung sawa nagpakasawa, nilingkis siya habang siya nagluluto. Akala niya siguro nilalaro-laro lang siya. Baby, baby. Hanggang mamaya sumisikip na ang mundo niya, nakahalata siya. At nung ayaw siyang pawalan at nakita niya threatened na yung life niya, tumawag na siya sa 911. Alam niyo naman yung mga kusina sa Amerika, nandun ang telepono. At nung hindi pa siya pawalan ng ahas na ito, obviously, kumuha siya ng kutsilyo at pinagsasaksak na rin niya yung ahas. Kaya later on, namatay din, pero napatay muna siya. Moral lesson, alam niyo yan. Huwag kayong mag-alaga ng sawa kung ayaw niyong malingkis. At paano niyo malalaman kung ahas ang isang tao? Tingnan niyo kung may mga inahas na. Diba? Dahil sabi nga natin, look at the history eh. Ngayon, you might have the privilege to be the first one. Wala kayong matitingnan. But chances are, kung yan ay more than 20, 30 years old, meron na yung track record ng kanyang behavior. Tingnan ninyo. Kung kinakagat niya yung mga dating tumulong sa kanya, kakagatin din niya kayo kahit tulungan niyo siya ngayon. Kung tinutuklaw niya yung mga dating gumawa sa kanya ng mabuti, at ngay galit na siya, tinutuklaw-tuklaw niya, asahan niyo pag sa inyo nagalit, tutuklawin kayo.
Naku, marami na tayong nakita. Sweet na sweet na mga families, magkakaibigan, pasyal dito, labas doon. They have business together. Mamaya, minumura ang isa't isa, nagkakagakagalit dahil nag-awayan na sa pera. Yung mga sweet, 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 kaibigan, kaibigan, naku. Kung gaano kaya katagal na naman ito bago sila magpuntahan na naman at magdemanda. Ako, hindi po ako binayaran, hindi tinupad ang salita. Eh kasi tiwala kayo ng tiwala, tingnan nyo ang track record. Kung marami nang nakagalit, chances are makakagalit din kayo. Isang napakalaking pagsubok sa pagkatao, dapat marunong tumanaw ng utang na loob. Pagka sila ay nagsasalita ng pangit laban sa dating tumulong sa kanila, huwag niyong asahan na may mabuting manggagaling sa mga puso ng taong ito.